Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, July 30, 2024. So meron lamang po tayong ilang tips sa inyong mga kajansky na kapag kayo po ay tataya ng loto, pwede niyo pong i-mix ang inyong mga numero kung meron po kayong mga pinapangalagaan sa pagtaya ng loto, okay? Like for example, yung inyong mga birth date or inyong mga anniversary. Pwede niyo pong i-mix ang inyong mga lucky number base sa inyong mga zodiac sign, okay? Depende na po sa inyong mga kajansky. Gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So, pwede niyo po kayong magpahid ng money oil, okay? Sa inyong mga kamay bago po kayo tumaya. Ito po money oil ay malakas po mag-attract ng swerte para naman po ang inyong hawakan, kayo po ay lalapit sa inyo o kayo po ay pipinasin, okay? So, kung wala pa po kayong money oil, kung gusto niyo pong bumili, meron po tayo, mga kajansky, money oil. So, ito po ay cleanse, bless, and ritualize na po. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Para sa mataong Aries, samantalahin mo ang kakaibang sigla mo nang sa gayon ay mas lalo mo pang maiwanan ang mga karibal at kakompetensya mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 20, 24, 28, 36 at 40. Para sa mataong Taurus, lumalago ang mga halaman dahil sa nadidiligan ng ulan. Lalago rin ang iyong pinagkakakitaan kung ito ay iyong didiligan ng pagsisikap. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 18, 25, 26, 33 at 39. Para sa mga taong Gemini, bumabaha sa isang lugar kapag matagal na napabayaan ang mga kanal at daluyan ng tubig. Huwag mong hayaan na magpatuloy ang mga munting problema. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 20, 29, 31, 32 at 38. Para sa mataong Cancer, ganito ang sabi, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Tulungan mo ang mga mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 22, 27, 34, 39, 40 at 43. Para sa mataong Leo, nakakatuwa ang kapalaran mo ngayon kahit pinaghaharian ka ng katamaran. Ang magandang bagay ay patuloy mong mararanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 23, 30, 31, 35 at 42.
Para sa mataong Virgo, hindi totoong kapag maulan, walang ginagawa ang mga tao. Magplano ka at pag-aralan mo ang takbo ng iyong negosyo. Gawin mo ito sa mga araw na hindi ka gaanong makalabas. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 14, 24, 36, 40 at 43. Para sa mataong Libra, huwag mo nang balikan pa ang naging sanhi ng iyong kabiguan. Maliit ang tsansa na sa muling pagkakabalikan, ang hindi magandang katangian ay mabago. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, 13, 19, 21, 28, 33 at 36. Para sa mataong Scorpio, kapag walang ginagawa, ang tao ay pwedeng tumaba. Bakit ka papayag na wala kang gagawing anuman kahit umuulan? Linisin at bigyan mo ng bagong ayos ang iyong bahay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 15, 28, 29, 34, 38 at 44. Para sa mataong Sagittarius, kahit medyo mahirap, sanayin mo ang iyong sarili na kumilos mag-isa. Hindi maganda sa tao ang palaging umaasa sa alalay at tulong ng kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 14, 23, 27 at 41. Para sa mga taong Capricorn, tanggapin mo ang mga ibinigay sa iyo. Mas marami kang matatanggap, mas maganda. Pwede mong magamit ang mga ito sa pagpapalago ng iyong kita. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 21, 25, 29, 33 at 35. Para sa mga taong Aquarius, paminsan-minsan ay dapat pasayahin ang kapwa. Ibig sabihin, hindi maganda kung palaging ikaw ang pinasasaya. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 22, 23, 39, 40 at 42. Para sa mga taong Pisces, kung sino ang nagpapasaya sa iyo, siya ang pahalagahan mo. Kung sino ang madalas na sumisira sa iyong diskarte, layuan mo. Ito ang susi sa buhay na payapa at matiwasay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 20, 21, 27, 34 at 36.